So, meron ulit tayong gagawin. Ito naman ay uh, uh, exhaust fan. So, ito ay dinala ng may-ari kanina lang umaga at uh, ngayon ay gagawin natin. Ito ay tumigil daw kasi taka siya bakit maraming usok yung mausok yung loob ng bahay niya. So, tinignan niya yung loob, exhaust fan niya, tumigil. Kaya daming usok. Kasi ito yung naglalabas ng usok, pabahong amoy sa bahay. Ay tumigil ito, kaya yun, dinala niya rito. Ito ay standard. Kung titignan niyo, madumi pa siya. Kasi mausok. Nagtagluluto yata siya ng ano, ng ginamit niya yung ano, parang meron siyang dirty kitchen sa loob ng bahay. Kaya kailangan niya nito para mailabas yung usok. Kaya yan, oh, ang dumi. Ayan. Nilinis ko pa yan. Standard siya. Alamin natin kung ano ang sira. Kaya ano ito? Kuya Noe. Yan. Suki natin. Bumalik siya rito. So, pinagawa na raw ito sa iba. Pero ilang buwan lang, yun nasira ulit. Kaya tingnan nyo pa, pinalitan na ng rewind na motor. Kaya tingnan natin, three wires to. Kung yun din ang sira o mayroong ibang sira. So, i-check natin. Kasi tinester ko ito kanina, ayaw pumalo. At uh, ayaw din umandar. Kaya alamin natin kung ano ang sira. Okay, so ito, oh, check muna natin kung okay talaga itong linya niya. Itong motor. Kung yung coil niya, motor coil niya ay okay pa. So, putulin natin dito. Dito natin i-check. Ayun, huwag kayong basta-basta magpuputol kung hindi niyo matatandaan. Kailangan tandaan niyo. Kung kulay-kulay naman, edi madali lang. Putulin natin para malaman niyo yung pag-check kung okay ito. Putulin na natin dito. So, yan. Matest natin. Okay, subscribe kayo sa channel namin. Panoorin ninyo para matuto kayo. Hindi na kayo magpagawa sa iba. Kaya gusto nyong trabaho ito, magandang trabaho ito. Nasa bahay lang. Nadating na yung mga customer ninyo. So, lagay natin sa continuity dito. Times one. Tingnan natin kung may reaction ang lahat. Dapat may reaction lahat ito. Papalo lahat ito. Ayan. So, tingnan natin. Ano? Ito yung common niya. Tingnan natin. Ano? So, wala oh. Pansin nyo. Walang palo. Sa kabila. Wala rin. So, may wala, wala lahat. O, dito lang meron oh. Sa parehas na kapasitor. Pero, dito sa common, walang linya. Maaring naputol tong common na ito. Ito. So, buksan natin yung motor para makita natin. Ganito yung pagbubukas, ano? Ayan.
Ayan. Ito yung L C niya. Hihilahin lang to. Okay. Tapos meron itong mga screw. Kakalasin niya mga screw na yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So walo. Pag nakalas yan, mahuhugot natin. Okay, so madali na. Hindi ko napapakita yung pagkakalas, ano. Pag nakalas yan, mahuhugot na yan. Okay. So ito, nakalas na natin yung motor niya. Ngayon, uh, ganito, bilog siya. So ayan. So paano ito binubuksan, ano? So, ito nakalas na natin doon sa may yung mga screw niya. So, ano lang natin, gaganunin lang, oh. Unti-unti na yung bubukas. Kasi nyo, ayan. Unti-unti yung bubukas. Okay. Ganun lang pagbubukas nito. Para makita ninyo yung ano, paraan ng pagbubukas. Ayan. Mahihila na siya. Ayan, okay. Tingnan niyo. Yung rotor niya, shafting niya. Saka nako. Tingnan ninyo, oh, sunog oh. Sunog na sunog oh. Yung ano niya, motor coil niya oh, kaya pala eh. Oh. Wala, sira ito. Nasunog. Papalitan natin yan. Hindi na mariremedyohan to. Oh, magkabila oh. Yung nasa labas na coil niya. Kasi mayroon loob at labas yan. Yan, sunog oh. So ito papalitan natin. Kailangan ganito rin yung ipapalit natin. So bibili tayo nito. Three wires. Tingnan natin kung may mabibilihan ngayon. Kung meron silang ano dito. Kasi wala rin ako ganitong extra. Naubos na. So bibili tayo nito. Babalik natin dito. Three wires din. Ikakabit lang doon. Sa ating pinutol. O, ganun lang kabilis. Okay. Bibili muna tayo. Hanap tayo. Ito yung uh, papalit natin na coil ng exhaust fan. So ang nangyari dito ay nasunog. Ay wala tayong mabili kaya pina-rewind natin ito. Pina-rewind natin itong sa exhaust fan. Bibihira kasi may ready ng rewind na mabibili kaya pina-rewind pa natin. Ngayon bubuuin natin to, titingnan natin kung okay yung rewind nila, no? So three wires lang ito. Papakita din namin sa inyo mamaya kung paano ito wiring. Okay. So bubuuin lang namin, ano? Papasok namin ito para mabuo natin. So buuin na natin, ano? So pasok natin ito, yung wire niya dito sa butas para mailagay na natin. <clears throat> Kung paano nyo kinalas, so ganun din nyo mababalik. Para tama yung pag-ano natin. Meron yan, stopper, ano? Yung tamang lalim lang nung bakal nung ano, coil yung ano natin. Kasi kung may papansin niyo na meron yan stopper yan. Okay. Tatapat ninyo dun yung ano. Yan. <clears throat> Yan. Tapos pagkatapat na, pupukpukin yan na pa pupukin natin ng ano. Yan. Pupukpukin yan para pumasok. Hmm. Kabila. Ayan, so kailangan pantay-pantay yan. Ayan, parang okay na. Okay, so parang okay na, no? Sabagay, mahahapit naman yan pagka nilagay natin yung isa, yung taklob niya. Ayan. Okay, so lagay mo na muna yung ano, yung rotor. Ayan, tapos ito yung sunod. Ayan, so ganyan lang. Tapos tornilyo yan, ay uh, screw yan. So ganun lang, ano, i-screw lang yan dyan, okay na. So ganun lang pagbabalik niyan, ano. Tapos mamaya iwawiring na natin.
So, i-wiring na natin, ano? Uh, ito yung ano. Uh, tatlo lang yung wire niya, three wires. So, sa iba't ibang nag-rewind, so minsan hindi pare-pareho yung pag uh, ano nila ng common. So, ang common dito ay kulay red. Itong red ang common. Okay. Itong red na ito, so didugtong natin sa isa sa mga linya papunta dito sa may cord na sinasaksak natin, ano? Itong dalawang ito, papunta ito dun sa sinasaksak natin sa outlet. So, yung common niya, yung kulay red. Ayan. So, lagay natin dun sa isa sa line, linya. Ayan. Tapos yung dalawang natira na kulay green, kulay green at saka kulay yellow, ito yung papuntang capacitor. Ayan. So, kabit natin. Baliktaran naman yung capacitor kahit saan nyo ilagay. Papuntang capacitor yung uh, yellow at saka yung green. Red yung ano nito, motor, yung kanyang common. Kaya pagka nagpa-rewind kayo, bumili kayo, tanungin nyo kung alin yung common para hindi na kayo mahirapan. Okay. So, kung pansinin nyo, mayroong isang wire dito, itong papunta pa sa dun sa isa cord na papunta sa outlet. Yung isa, nakakabit doon yung common. Ito ngayon, kakabit natin sa isa sa mga ito. Dito sa capacitor. Ito. So, try natin dito sa kabilang to. Sa green. Tap natin. Kung tinesting natin at baliktad ang ikot, ilipat lang natin doon sa kabila. Pero subukan muna natin. Parang yan yung okay. Pero kung baliktad at nagkabit kayo, lagay nyo doon sa kabila. Sa capacitor. Baliktaran yan. Kung gusto nyo pabaliktad yung ikot, lagay sa kabila. Kaya lang, walang hangin doon. Sa kabila yung hangin. Pero kasi ito ay exhaust. So, kailangan tama yung lagay natin. So, titipan lang natin, ano? Tapos tapean, ay subukan natin paandarin kung okay yung wiring natin. So, subscribe kayo sa channel namin para dumami naman ang subscriber sa aming uh, channel. At uh, share na rin ninyo at i-like. Magandang pag-aralan nyo ito at ito ay magandang trabaho. Maaaring lifetime na trabaho na ninyo. Maraming electric fan ang mga tao, washing, at ang mga appliances. Kakaunti ang nagagawa, lalo na kung maraming kapitbahay kayo. So, iwawiring lang natin tapos ay subukan na. Okay, na-wiring na natin. Ngayon, try natin na subukan kung umiikot, ano. Sasaksak natin, ano. Mahangin dito sa bahay, ano.
Kaya sige, subukan natin, isaksak natin. Sige, saksak mo, subukan natin. Okay, so umikot siya. Tama naman yung ikot niya, no, papunta rito. Kaya okay yung linya natin at okay din yung ginawa natin na pagpapalit ng motor ng exhaust fan. So reviewin niyo yung aming ginawang video para matuto kayo kung paano maggagawa ng ganito. Madali lang ito. Subscribe kayo sa channel namin at sana nakinabang uli kayo sa aming video. No? Huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-like din. Ayan, oh. Okay na oh. Na-under na siya. Kukunin na ito ng may-ari mamaya. Si Kuya Noe. Sana magtagal ito kasi nung pinagawa raw niya ilang buwan lang, dalawang buwan, sira na. Sa bagay, mahirap kasi ito. Sa mainit kasi yung ano nito. Binubuga nito eh. Malapit kasi ito sa kanyang ano, sa kanyang lutuan. Okay, sana nakinabang kayo sa aming video ngayon. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa channel namin.